Wow, ang sarap naman ng iniinom nyo. Pero guys ha, yung mga pinag-inuman nyo, huwag nyo basta-basta itatapon kung saan-saan. Iipunin natin yan at meron tayong gagawin para sa mga pinagbasyuhan na yan. Hoy, nandyan ka pala. Nabalitaan ko naghahanap ka ng isang makinarya na makakapag-produce ng mga bagong produkto gamit ang mga recycled plastics. Tamang-tama at meron akong isang makinarya na ipapakilala sa'yo galing sa R M Metal Works. Hello po ulit mga ka-farmers. So ngayon, nandito po kami ngayon sa Barangay Lumboy, Talavera, Nueva Ecija. So dito po kami sa Barangay Hall, sa may M R F station po nila. So kung makikita po nila, napakaraming plastic. So iba't ibang klase ng plastic. So etong mga ganitong basura, hindi siya nawawala, hindi siya nabubulok. So panghabang buhay na silang basura. So ngayon, meron pong ipapakilala ang R M Metal Works na isang makinarya na makatutulong kung paano nga ba mare-recycle ang mga plastic waste. At ngayon naman mga ka-farmers ay ipapakilala ko na sa inyo ang ipinagmamalaki ng R M Metal Works, ang aming plastic shredder machine. So ilan nga ba ang capacity? So kaya niyang makapag-shred ng one hundred to one hundred fifty kilograms per hour ng plastic. At ang aming makinarya ay powered ng twelve H P R T N diesel engine, kaya siguradong malakas ang performance. So ngayon, dito sa M R F facility ng Barangay Lumboy, Talavera, Nueva Ecija, ay makikita nyo kung gaano karami na yung naipon nilang mga plastic. So ngayon, meron diyang mga H D P E, P V C, P E T bottles, P P, and L D P E, at napakaraming klase pa po ng plastic. At ngayon naman po ay tawagin na natin ang ating kasamahan na si Sir J C. At ang lagi naming paalala, huwag natin kalilimutan na pagsuotin ang ating mga operators ng mga safety gears gaya ng goggles and hand gloves.
We've been through the storm, now we're here. Fighting through the doubt, we have no fear. Hands held high, together we stand. We're stronger than we've ever planned. The world's been cold, but we're on fire. Rising up, taking us higher. We won't break, we won't fall. We'll keep going Through it all. Together we rise, we're breaking the chain. Through every struggle, we'll feel no pain. We've got each other, we'll never be the same. Together we rise, we'll make our name. The road was tough, but we kept the pace. With every step, we've won the race. Through the darkness, we found the light. We'll keep shining, we'll keep the fight. The world's been cold, but we're on fire. Rising up, taking us higher. We won't break, we won't fall. We'll keep going through it all. Together we rise, we're breaking the chain. Through every struggle, we'll feel no pain. We've got each other, we'll never be the same. Together we rise, we'll make our name. When the world falls apart, we stay strong. We're unstoppable, we belong. With every tear, we've learned to fly. Together we rise, we'll touch the sky. Together we rise, we're breaking the chain. Through every struggle, we'll feel no pain.
So kanina, nakita nyo kung gaano gabundok ang mga basura dito. So ngayon, eto na lang siya. So na-minimize natin ang space at ang ating mga basura. So tingnan naman natin ngayon mga ka-farmers ang ating mga na-shred na mga materials. So kung nakikita nyo, mula sa maninipis hanggang sa pinakamakakapal, pinakamakukunat at pinakamalulutong na materyales, kayang-kaya. So nakita nyo mga ka-farmers, itong mga shredded plastics natin is pwede nating i-convert into a plant box. So ganito siya.
So, ang gagawin lang natin, tutunawin. So, available din pala sa R M Metal Works ang plastic densifier. So, check it out. So, kung iisipin lang natin mga ka-farmers kung ang bawat barangay at mga munisipalidad ay magkakaroon ng ganitong klase ng makinarya, napakalaking tulong para sa ating kapaligiran at syempre, mapagkakakitaan. At para naman po sa mga kandidato na maluluklok ngayong darating na halalan, naway gawin po sana nating priority ang kalinisan ng ating mga komunidad. At huwag na kayong humanap sa iba dahil available lamang yan sa R M Metal Works. Kaya huwag ka nang magdalawang isip pa kung naghahanap ka ng isang makinarya para sa iyong negosyo o para sa kalinisan ng iyong komunidad. Dito ka na sa R M Metal Works dahil siguradong matibay at garantisadong gawang Pinoy.
Ako po si Barangay Captain Edwin Meneses ng Barangay Lumboy, Talavera, Nueva Ecija. Hinihimok ko ang lahat ng aking mga kapwa kapitan na mag-avail ng mga makinaryang pang-agrikultura at pangkalinisan mula sa gawa ng R M Metal Works. Dito lang po yan sa Barangay Lumboy, Talavera, Nueva Ecija.